Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang sulit na gawing pang-andamyo? Ito ay labanan ng Coco Lumber versus G.i Pipes. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. So, nandito po tayo ngayon sa project ng Juanico Builders, no? Atin pong pag-uusapan ngayon kung ano nga ba ang sulit na gawin yung pang-andamyo. Sulit ba ang pagbili ng Coco Lumber o sulit ba ang pagbili ng mga G.i Pipes? So, kung inyo pong makikita dito sa area na to, no, meron po tayo ditong Coco Lumber. At the same time, meron din po tayong mga G.i pipes na gagamitin sa ating scaffolds at saka yung ating mga staging works. So, papasok po tayo dito sa ilalim. So, kung para po sa akin, base po sa aming experience, unang-una po pag-uusapan natin ay ang paggamit ng Coco Lumber para sa ating andamyo. So, ito po, may mga Coco Lumber po tayo dito, no? Ang advantage po ng paggamit ng Coco Lumber, unang-una po, mura, no? Pangalawa po, madali lang po siyang hanapin kung saan makakahanap ng supplier kasi kahit saan hardware po kayo ngayon pupunta, available po ang paggamit ng Coco Lumber. Ang disadvantage lang po ng Coco Lumber, no, kung ang gagamitan nyo po ay maraming beses, halimbawa po, gagamitin nyo pa po sa mga ibang project, kadalasan po namin na na-experience sa paggamit po ng Coco Lumber ay hanggang dalawang gamit lang po siya, no? Hindi na po nagagamit namin siya sa pangmatagalan kasi po, unang-unang Coco Lumber po ay umiimpis, no? Although yung presyo po niya ay mababa, mababa po kontra doon sa mga G.i pipes. So ayan, mababa po ang presyo ng ating Coco Lumber.
Ang isa lang po sa downside ng coco lumber natin, no, kapag katagalan na di-deform. So pag ito po ay na-deform, mahirap na po siyang patuwirin. So kung sa presyo at presyo ang pag-uusapan, mas makakamura kayo pagbili ng coco lumber. Depende po kung gaano kalaki ang inyong paggagamitan. Kung sa simpleng bahay lang po ang inyong paggagamitan, no, mas maganda po coco lumber na lang po ang inyong gamitin. Pero kagaya po nito, no, sa kagaya nito ng mga malalaking construction project, para po sa mga andamyo at saka staging works, para po sa akin hindi po advisable na gumamit ng coco lumber. Although may ilan naman pong part na talagang hindi maiwasang gagamitan ng coco lumber, pero ito po ay minimal, no? Ang advantage po ng paggamit ng GI pipes, unang-una, matibay. Compare natin siya sa coco lumber. At the same time, ang mga GI pipe po natin matuwid. Hindi na po kayo mahihirapang mag-align kasi po straight na po siya. Kumbaga pipihitin nyo lang siya ng konti, makukuha nyo na yung tamang alignment. Kung inyo pong makikita dito, ito pong staging works natin dito sa baba, yung mga tukod po natin, pantay-pantay po siya kasi dahil nga po ang ginamit po natin ay GI pipe. Ang isa pa po sa advantage ng paggamit ng GI pipes ay magagamit nyo siya sa maraming beses, no? Yun nga po, bukod sa magagamit nyo sa maraming project, no? Kung inyong makikita, ayan, nandyan sa taas, no, tuwid na tuwid yung slab, no? Tuwid na tuwid yung inyo pong forma sa taas. Kasi yun nga po, kung pagbabasihan po natin yung alignment ng ating GI pipes ay tuwid. So ito po, yan, hindi ho kayo nangangamba. At saka ang ano po dito, dito sa part na to, minimal po ang inyong tukod. Kung ito po ay coco lumber ang inyong ginamit, ang mangyayari dito, matatadtad to ng coco lumber. Tapos pagkatapos ng buhos, yung sobrang coco lumber, wala na pong gaanong paggagamitan. So masasayang lang po. Unlike po nito, na pagkatapos po nung project, pwede naman po siya gamitin sa kabilang project. So ang coco lumber po hindi. Kadalasan po niyan, sa isang project lang po, pagkatapos ng isang project, halos hindi na po magamit dahil nasisira na po. Pangalawa, ang GI pipe, kahit ito ilubog nyo sa tubig. So ayan, kung inyo pong makikita, no, kahit siya nakalubog sa tubig, hindi po basta-basta nasisira, hindi basta-basta nabubulok.
So ayan, kung makikita po ninyo, at the same time, hindi po na-deform. Kung yan po ay coco lumber, baka malamang yung ilalim po na yan, nabaluktot na po yan. Kaya kung ako po ang tatanungin ninyo, kung alin po ba ang sulit na gamitin sa mga ganitong klase ng project, sulit na sulit po ang paggamit po ninyo ng G.i pipe. Madali pa po siyang i-install, no? Kung inyo pong makikita, ayan, no, ginagamitan lang siya ng shovel clamp. So ayan. Tapos madali nyo na pong maikakasa. Pag coco lumber po, matagal po. Tapos matagal din po siyang baklasin. Ang isa lang po sa nakikita ko rito, yung downside po niya, no? Yun nga po, sinasabi ko sa inyo kanina, mas mahal ang G.i pipe natin kontra sa mga coco lumber. Kaya po kung ang inyong project po ay maliit lang, tapos personal nyo lang po na project, papatayo lang po kayo na bahay, ay pwede po kayong gumamit ng coco lumber. Pero kung kagaya po nito na malaki construction project, so ina-advise po namin na gumamit kayo ng G.i pipe. Hindi nyo na pong ilagay ito. Kahit may stock siya ng matagal na panahon, hindi po siya masisira, unlike sa coco lumber. Ang isa pa po sa downside nito ay kung wala kayong alam na supplier ng mga G.i pipe. Pero sa panahon ngayon, no, marami na po ngayon yan sa internet na supplier na nagbebenta ng mga G.i pipe. Mag-i-inquire lang po kayo ngayon dyan sa Facebook Marketplace. So makakita kayo ng mga supplier ng ating coco lumber, ng ating mga G.i pipe. Lahat po ng mga kakailanganin po ninyo, no? Marami po ngayon yan sa internet. So kailangan nyo lang po mag-search para makahanap kayo ng magandang klase ng supplier. So muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa inyong mga gawaing pangkonstruksyon. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.